Ayan. I'm here in the hospital. Bibisitahin ko ang aking mother. Ayan na mag 1 month na sila this coming next week. And ayan, puntahan natin siya. Okay, I am here in the third floor, Pines. Ayan. Puntahan natin sa kanyang room. Ayan. Okay. On the way na tayo sa kanyang room. Massage, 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 massage. Yan, tingnan nyo si mama ko. Anong sabi mo kanina? Doblehin mo nga yung sa akin.
Kumusta si Bantag?
<laughs>
Nagsalita ba?
Oo, nagsalita. Si General Bantag, itong si mama ko, tinatanong si, nasa ospital pa, tinatanong si General Bantag kung kumusta daw. Okay siya. At alam ko na rin na pinapanalangin mo siya, di ba?
Oo.
Anong panalangin mo sa kanya?
Panalangin ko. Bumul ay di agpayso.
<laughs> Santo.
Santo adi dadupapun.
<laughs> Mayat sisya. No inkarkararag yo, adi mayat abo sisya. Lalabas din ang katotohanan, di ba?
Oo.
Okay, salamat. Sabihin ko pag <laughs> nakita ko si General Bantag.
Oo.
Oo.
Pag nakita mo.
Oo nga. Sige.
Oo.
<laughs> Bakit ka natatawa?
<laughs> Eh, kasi tamaan mo ako.
<laughs>
Bakit naman tinatanong ko? Hindi, relatives yun.
Ah, relatives nyo siya?
Oo. Taga-Tinoc ang ninuno ko. Napunta kami sa bahay ni Viola, eh, sila pala. Napupunta pala sila doon.
Kung tatakbo siya sa eleksyon ng 2025, iboboto mo ba siya? Ng senator?
Mag-isip-isip ako.
<laughs> Mag-isip.
Siyempre.
Siyempre.
Siyempre. Siyempre. Kilala ko sa TV.
<laughs> Kilala mo kaya iboboto mo?
Oo. Kasi parang kawawa.
<laughs> Parang kawawa?
Oo.
Huwag mong sabihin na kawawa ang Cowboy.
Eh, kawawang naalis sa pwesto.
<laughs> May kawawang naalis sa pwesto.
Oo.
Oo, sige. Nagkukwentuhan kami kay Mama. Ayan, hindi ko nga inaasahan na tatanungin niya si General Bantag eh. Nagtaka nga ako eh. Eh, relative pala namin. Kaya pala ang gaan-gaan ng loob ko kay General Bantag. Sa first meet ko pa lang sa kanya at ang kanyang mga kapatid.
He will remove the unrighteousness. He will lift up the righteous.
He will lift up the righteous.
Oo.
Sige, salamat. At in-interview kita.
Sige. Oo.
<laughs> Ayan, kasi masaya ang aming mama kasi noon na parang hindi siya makahinga. Ayan na. Sa goodness of God, ayun, siya ay maganda ng kanyang kalagayan ngayon at kasi noon, ayan, akala namin hindi siya makasurvive kasi hindi siya makahinga. And God is so good. God is our healer. Ayan, siya talaga sa lahat. Nagpapasalamat kami sa mga lahat ng mga nanalangin. Ayan, para sa kanya. Thank you very much. Ayan, ganun din sa ating General Bantag, sa mga nananalangin para sa kanya, sa mga sumusuporta para sa kanya. Ayan. God bless us all.